Magandang araw po. Ito na naman ako, Dexter Workz at your service. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na mapagbahagi. Ang ayusin natin ngayon ay itong Yamaha XTZ 125. Ang issue nito ay ayaw kumagat yung crank. Ano kaya ang nangyari dito? Tara, tingnan natin. Ayan mga ka-works, buksan ko na itong side case niya. Nako, ito palang nangyari oh. Natanggal yung washer at saka yung circlip niya sa idle gear niya. Tingnan natin dito. Tanggalin ko muna tong clutch housing niya. Sabi ng may-ari, ayaw daw kumagat yung crank niya. Basyo na siya. Ayan. Nako. Maluwag na yung gear niya oh. Palitan natin dito ng bago. Yan ang yung bago oh. Ayos na. Di na siya maluwag. Tsaka yung circlip. Lagay na natin. Ayan. Okay na siya. I-assemble natin ulit to. Clutch housing. Madali lang magpalit ng idle gear dito sa Yamaha XTZ 125. Ayan. Sa may-ari nito, salamat sa iyo, sir. Shoutout sa iyo. Salamat po sa pagtitiwala. Pasensya na, nakalimutan ko yung pangalan mo. Si sir may-ari na taga Tiburcia. Sir, maayos na to. Kakagat na to mamaya.
Ayan, sa mga gusto mag DIY, basta lang may gamit lang kayo, kayang-kaya nyo ito. At kahit mga beginners dyan, mga mekaniko, kayang-kaya nyo ito. Basta may socket lang kayo na 19 mm para sa nut, at saka 8 mm na T-wrench, at saka Allen wrench na number 6, at saka open wrench na 10 mm. Ayan, ibalik ko na ito, yung side case niya. Ayan, maayos na to. Starter. Yung bolt ng side case. Ito yung 8 mm. Ang T-wrench na gagamitin dito, number 8, 8 mm. Tapos brake pedal. Ito yung gagamitan ng Allen. Yung bolt nitong brake pedal, number 6. Allen number 6. Ito siya, oh. Yan. Tapos higpitan natin. Nagtanong yung may-ari, bakit ko daw binibidyo ito. Sabi ko naman, ginawan ko to ng gawin ko tong content sa YouTube channel ko. Eh, sabi niya, mabuti yan kasi marami ngayon na nag-cellphone. Ayan, kumagat na siya. Okay na yung crank niya at saka yung idle gear niya. Maayos na. Sabi ng may-ari, lahat daw ng mga tao ngayon mayroon ng cellphone, touchscreen na lahat, kaya mabuti daw. Mabuti daw ito yung ginawa ko.
Tapos change oil. Ayan yung oil niya, oh. Maitim na. Ayun. Kaya pala maingay dito sa loob pag umaandar, dito sa gilid. Wala na palang circlip yung idle gear niya. Natanggal na. Sabi ng may-ari, ayaw daw kumagat yung crank niya. Basyo. Paandarin natin. Ayan. Umandar na siya. Okay na siya. Kapit na kapit na yung crank niya. Sa lahat ng nanonood dyan at sa mga subscribe sa akin channel, salamat sa inyo.